Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun, bali 10:24 na ng umaga nito at kitang-kita nyo naman tirik na tirik na ang araw. Medyo tinanghali kasi tayo ng gising. Pupunta nga pala tayo sa Life Cycle Bicycle Shop para tignan natin yung mga sales.
Guys, andito na tayo sa May San Juan. At ayos din dumaan dito dahil maraming mga ahon-ahon para ma-exercise din tayo. Tulad niyan. Maraming ganyan dito kaya goods na goods. Actually, nire-recommend ako nga din to sa mga bike spots dito sa Manila. Kaso, syempre, kailangan maaga. At kung maaga ka, kailangan may kasama ka para at least kahit papano, di ba? Meron kang kasama. Siyempre, hindi natin kabisado yung lugar. Hindi tayo taga rito. Ayun. Ayun lang, mamaya ulit.
Eto nga pala yung street na may ahon na akala ko ay easy lang. Pero bukod dito, marami pang ibang mga kalsada rito na marami ding ahon. Bali dito, pinapakita ko yung aahonin ko. Hindi naman talaga siya ganun kataas kung tutuusin. Pero kasi one hand lang ang gamit ko at binivideohan ko nga. Ang mali ko lang, hindi ko natansya yung ahon, akala ko sapat na yung gears ko. Yung pala hindi, kaya napadalawang kamay ako. Hindi ko na mapalitan yung gears ko kasi baka matuluyan yung aking kadena. Palagi pa naman natatanggal yun.
Tira agad yung mga gears natin, guys. Ay, hindi ko na-adjust. Hindi ko nga kinaya ng one hand, guys. Masyadong mataas. Okay, andito na nga tayo sa Life Cycle Bicycle Shop sa Green Hills. So, titignan natin kung mabubudol tayo. Pero malabo yun kasi iniwan natin yung card natin. Mamaya ulit.
Huy! Papalitan ka na ba? At pumasok na nga ako sa loob ng shop. Maraming klase ng bike ang nandito. Mula sa folding bike, fat bike, mountain bike, road bike, gravel bike, pati e-bike meron din sila dito. At talaga namang malulula ka sa mga presyo ng mga bikes dito. Siguro ang pinakamababa ko nang nakita ay 25,000. Folding bike pa yon. Karamihan ay nag-range na ng 50 pataas. Common nga dito ang 200K na bike. Pero ang pinakapakay natin dito ay yung nakapost sa Facebook page nila. Yung mga TCR na naka-markdown. Unahin na natin sa listahan. TCR Advance 1 Plus. Yung 96,000, wala na yun. TCR Advance 3, 69,000, meron pa daw small. TCR Advance Pro 1 DI, meron pa daw small. At imbes na 15%, 20% off daw yon, 176K instead of 187K. At ang TCR Advance 2D na 75,600, meron pa daw M to L. At nagawi na nga tayo dito sa mga road bikes. Yung SCR na rim brake, M to L na lang ang meron. Ito naman Content 3 na rim brakes, medium na lang ang meron. At itong Contend AR1 2022 model, ito na lang din ang meron. Medium na lang, black chrome ang kulay. Pero sa 2024 model daw, meron sila all sizes. Parang chameleon daw yung kulay. Meron ding blue. 85K daw yung 2024 model. At 2 to 3 weeks ang arrival after orderin sa factory. Ito naman ang mga Revolt models. Siya nga pala, kung balak nyong gumamit ng card, kapag ang item ay 20% off na, 5% na lang daw ang magiging discount kapag installment. At kapag 15% ang off, wala na daw magiging discount kapag installment. Up to 12 months nga pala ang installment dito. Pero mukhang negotiable pa, depende sa bangko nyo. Sa mga new releases naman, 6 months installment lang ang pwede. Ito ang ganda nito, Propel. Kaso 100K. Itong gulong, grabe, 100K din.
Babalik na tayo doon sa Life Cycle. Andun yung bike natin iniwan. At tayo ay uuwi na. Medyo nakakabaliw. Talaga nakakabaliw yung bike shop pagka nandun ka. Sisiraan ka talaga ng bait. Gugustuhin mo magwaldas ng pera. Buti na lang iniwan natin yung card natin. So, ayan ang Life Cycle. Dadaan pala tayo sa Charlie's Wonton sa San Juan. May Haig Street. So, bibili tayo ng pampasalubong naman din kay Mrs. naman. Special siopaw. Malaki yon. Mas malaki pa siguro sa mukha ko. Ayan na. Nandito na tayo sa Life Cycle.
Gagawan ko na lang din ng separate video yung sa Charlie Wonton. Ayun lang, bye-bye!